Ezekiel. Ginawa ng Diyos na bantay ng Israel si Ezekiel. Ikatatlumput tatlong kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, sabihin mo ito sa mga kababayan mo. Kapag ipapasalakay ko ang isang bayan, ang mga mamamayan sa lugar na iyon ay pipili ng isa sa mga kababayan nila na magiging bantay ng kanilang lungsod. Kapag nakita ng bantay na iyon na paparating na ang mga kaaway, patutunugin niya ang trompeta para bigyang babala ang mga tao. Ang sino mang makarinig sa babala, pero nagsawalang bahala at napatay ng nilusob sila, siya ang may pananagutan sa kanyang kamatayan, sapagkat nang marinig niya ang babala ay hindi niya pinansin. Kaya siya ang dapat sisihin sa kanyang kamatayan. Kung nakinig lang sana siya, nailigtas sana niya ang kanyang sarili. Pero kung nakita naman ng bantay na lulusubin na sila ng mga kaaway, at hindi niya pinatunog ang trompeta para bigyang babala ang mga tao, at may mga napatay na kababayan niya, pananagutin ko ang bantay sa pagkamatay nila, kahit na namatay din ang mga ito dahil sa kanilang mga kasalanan. Ikaw, anak ng tao, ay pinili kong maging bantay ng mga mamamayan ng Israel, kaya pakinggan mo ang sasabihin ko. At pagkatapos ay bigyang babala mo ang mga tao. Kapag sinabi ko sa taong masama na tiyak na mamamatay siya dahil sa mga kasalanan niya, at hindi mo siya binigyan ng babala na dapat na niyang itigil ang masama niyang pamumuhay, papanagutin kita sa kamatayan niya. Pero kung binigyan mo ng babala ang taong masama, na talikuran na niya ang masama niyang pamumuhay, ngunit hindi niya pinansin ang babala mo, mamamatay siya dahil sa kasalanan niya, pero wala kang pananagutan sa kamatayan niya. Anak ng tao, dumadaing ang mga mamamayan ng Israel na hindi na nila kaya ang parusa sa mga kasalanan nila. Nanghihina na at parang mamamatay na raw sila dahil sa parusang ito. Sabihin mo sa kanila na ako ang Panginoong Diyos na buhay ay sumusumpang hindi ako natutuwa kapag may namamatay na taong masama. Ang nais ko'y magbagong buhay sila at iwan na ang masamang pamumuhay upang mabuhay sila. Kaya kayong mga mamamayan ng Israel, magbagong buhay na kayo. Iwan niyo na ang masamang pamumuhay. Gusto niyo bang mamatay?
Kaya ngayon, anak ng tao, sabihin mo sa mga kababayan mo na kapag gumawa ng kasalanan ang taong matuwid, hindi rin siya maililigtas ng mga kabutihang nagawa niya. At kapag tumalikod naman ang masama sa kasamaan, hindi na siya parurusahan sa mga nagawa niyang kasalanan. Kapag sinabi ko sa taong matuwid na tiyak na mabubuhay siya, pero naging kampante siya at gumawa ng masama, at sasabihin niyang maililigtas siya ng mabubuting gawa niya noon, mamamatay siya dahil sa kasalanan niya, at hindi ko na aalalahanin ang mga ginawa niyang kabutihan. At kapag sinabi ko sa masama na tiyak na mamamatay siya, pero sa bandang huli, tinalikuran niya ang kasamaan niya at gumawa ng tama at matuwid, tulad ng pagsasauli ng garantiya ng nanghiram sa kanya o ng ninakaw niya, pagsunod sa mga tuntunin na nagbibigay buhay, at pag-iwas sa masamang gawain, ang taong iyon ay tiyak na mabubuhay. Hindi siya mamamatay. Hindi na aalalahanin ang mga ginawa niyang kasalanan noon. Dahil gumawa siya ng tama at matuwid, tiyak na mabubuhay siya. Pero ang iyong mga kababayan, Ezekiel, dumadaing na hindi raw tama ang pamamaraan ko. Gayong ang pamamaraan nila ang hindi tama. Kung tumigil na sa paggawa ng kabutihan ang taong matuwid at gumawa ng masama, mamamatay siya. At kung ang taong masama ay tumalikod sa masama niyang gawa at gumawa ng tama at matuwid, mabubuhay siya. Ngunit sinasabi pa rin ng mga mamamayan ng Israel, hindi tama ang pamamaraan ko. Hahatulan ko ang bawat isa sa kanila ayon sa mga gawa nila. Ang paliwanag tungkol sa pagwasak ng Jerusalem. Noong ikalimang araw ng ikasampung buwan, ng ikalabing dalawang taon ng aming pagkabihag, may isang takas mula sa Jerusalem na lumapit sa akin at nagsabi, "Nawasak na po ang lungsod ng Jerusalem." Noong isang gabi, bago dumating ang taong iyon, nilukuban ako ng kapangyarihan ng Panginoon at muli akong nakapagsalita. Kaya nang dumating ang taong iyon kinaumagahan, nakapagsalita na ako. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Anak ng tao, ang mga nakatira roon sa mga gibang lungsod ng Israel ay nagsasabi, 'Iisa lang si Abraham, at sa kanya ibinigay ang buong lupain. Marami tayo, kaya tiyak na tayo ang magmamay-ari ng lupaing ito.' Sabihin mo na ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, inaakala ba ninyong kayo ang magmamay-ari ng lupaing iyon? Kahit na kumakain kayo ng karneng may dugo, sumasamba sa mga Diyos-Diyosa ninyo at pumapatay ng tao, nagtitiwala kayo sa inyong espada, gumagawa kayo ng mga kasuklam-suklam na bagay, at nakikiapid. At sa kabila nito'y inaakala ninyong kayo ang magmamay-ari ng lupain?
Ako, ang Panginoong Diyos na buhay, ay sumusumpang mamamatay sa digmaan ang mga taong iyon na natirang buhay sa mga nagibang lungsod. Ang mga natira namang buhay sa mga bukid ay kakainin ng mababangis na hayop, at ang iba na nasa mga pinagtataguan nila at nasa mga kuweba ay mamamatay sa sakit. Gagawin kong mapanglaw ang lupain ng Israel at aalisin ko ang kapangyarihang ipinagmamalaki niya. Magiging mapanglaw kahit ang mga kabundukan niya at wala nang dadaan doon. Kapag ginawa ko ng mapanglaw ang lupain dahil sa mga kasuklam-suklam na ginawa ng mga naninirahan dito, malalaman nilang ako ang Panginoon. Sinabi sa akin ng Panginoon, pinag-uusapan ka ng mga kababayan mo kapag nagtitipon sila sa pader at sa pintuan ng bahay nila. Sinasabi nila sa isa't isa, "Halikayo, pakinggan natin si Ezekiel kung ano ang sasabihin niya mula sa Panginoon." Kaya magkakasamang pumunta sa iyo ang mga mamamayan ko na nagpapanggap lang na gustong makinig sa iyo, pero hindi nila sinusunod ang mga sinasabi mo. Magaling silang magsalita na mahal nila ako, ngunit ang nasa puso nila ay kasakiman sa pera. Para sa kanila, isa kang magaling na mang-aawit ng mga awit na tungkol sa pag-ibig at isang magaling na manunugtog. Pinakikinggan nila ang mga sinasabi mo, pero hindi nila sinusunod. Ngunit kapag nangyari na sa kanila ang parusang ito, at tiyak na mangyayari ito sa kanila, malalaman nila na totoong may kasama silang propeta.